Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid sa araw pong ito. Panibagong taon po tayo ngayon, no? Magkakaroon tayo ng site visit sa ating project dito sa Vista Real. So kasama ko po si Engineer Alan Juanico ng Juanico Builders. Magkakandak po kami ngayon ng site inspection. So malaking bagay po ito na pagkatapos ng New Year, no? Malaman natin yung status ng project. Malaman natin kung anong kalagayan ng project. At the same time, maging yung mga manpower natin. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So ito po ngayon yung ating project dito sa may Vista Real, no, sa Quezon City. So magkakandak po tayo ng site inspection, no. Malaking bagay po ito na dapat ginagawa pag kayo po ay may mga project. Malaman po ninyo yung status ng project ninyo, no. Kasi alam naman po natin nung mga nakarang araw, no, ay siyempre nagkaroon tayo ng New Year celebration. Hindi natin maiwasan yan na may mga nagpaputok. So malaking bagay po ito, i-check po ninyo unang-una yung mga salamin, no? I-check po ninyo yung mga yero kasi baka po may mga nagbagsakang mga debris ng paputok dyan sa bubong. So dapat ini-inspection din po yan. At the same time, no, malaman din po ninyo yung kalagayan nung mismong site. Kung yung mga materyales ba ay na-secured, no? Yung manpower natin, kung kamusta na po sila. So pupuntahan po natin ngayon. So baka magtataka kayo, no? Ba't parang walang tao sa site? May tao naman po, no? Break time po kasi. At the same time, yung iba pa po nating tao hindi pa po nakakabalik galing bakasyon. So expecting natin baka by next week magpo-full blast na tayo ulit dito sa ating construction, no? At the same time, yung iba pong mga tao natin ay medyo masama daw po ang pakiramdam. Kagaya ko rin po, no? Medyo masama rin yung pakiramdam dahil nga nung nakaraan nga na maulan, at the same time na sabayan pa ng lamig. So, yun nga po, advice po sa inyo na mag-ingat po kayo palagi. Ito na po ngayon yung site sa loob, no? Isa rin po sa dapat po ninyong alamin, no? Kapag ka magbabalikan galing bakasyon o galing sa holiday yung inyong mga tao, alamin po ninyo yung mga kulang na materyales. So eto, medyo konti na lang po yung buhangin, although meron pa naman pong gagamitin. So magpapa-order tayo niyan. At the same time, yung mga materyales dito sa inyong warehouse. So i-check yan kasi kahit sabihin natin na yan naman po ay nasinop ng maayos, hindi natin alam. Nung mga nakaraan kasi nag-uulan, baka meron pong nabasa. So i-check natin dito.
So dito, okay naman po. Check natin yung yan, may mga nabasa dito sa bodega. So ayan, wala naman po. No, yung mga semento, i-check din po yan. Yung mga skim coat. So dito ang activity po namin ngayon, no? Ito, continuous po yung painting. Tapos ito po, ito, ginagawa po yung bakod. Ito po, CHB laying. Tapos may plastering works. So dito sa labas, yan, nakapaglagay na rin po tayo ng ceiling. So ito po yon. Nakapagkabit na rin po ng mga glass. So ayan, may mga glass na rin po yan. Naghihintay na lang po ng iba pa pong detalye na manggagaling po kay architect. Tapos yung ating mga modular cabinet nandito na rin po. So dito sa part na to, nakapagkabit na ng perimeter fence. So ito, okay na rin po ang ating septic tank. The same time, nandito po yung cistern tank na kung inyo pong napanood sa video natin, no, yung waterproofing natin. So ito na po siya. So ito po, may tiles. Na tiles na po. So nag-aantay na lang po yan ng para matakpan, no? Tapos maiabang pa po yung iba natin dyan na dapat maiabang dyan sa cistern tank. So ito po, sa part na to, ito ang service area natin, no?
Service area.
May kisame na rin. Tapos na rin po siyang kisamihan. Lagay na rin po sila nung waterproofing. So ito po, may kasama po itong waterproofing yung nilagay dito. Hindi po siya purong semento, no? Bago po yan pinturahan at applyan ng skim coat. So dapat po itong area na to naka-waterproofing. Po sa part, no, naka-ano na rin po yung mga air condition unit natin, ikakabit na lang po, no. Yung mga split type na inverter aircon. Tapos ito yung ibang mga tempered glass. So ikakabit pa po to. Naghihintay na lang po nung pagkakabitan doon sa taas. So dito po sa area na to, ito po yung pantry. So ang ginamit po dito ay stainless. So ayan po. Stainless po ang ginamit dito. Pati dito sa kanilang sink. Tsaka yung paglalagyan ng gas range. So ayan po, nakaabang na rin po yan. Samantala dito sa kabila, dito sa formal kitchen. So eto.
Yan, modular po ang ginamit naman dito. So, ito po sa part na to, nandito po yung ating high ceiling. So, nakakabit na rin po yung ating fan. So, ayan. Tapos dito po yung access papunta sa taas. So, ito. Yan, access po ito papuntang second floor. So, ang ginamit po natin dito ay Nara planks, no? 2 inches po ang kapal. Yan po ay pakikinisin pa naman po yan. Pero although nasanding na po yan, nalagyan na yan ng sealer, pakikindabin pa po yan. So, dito po, no, meron pa po tayong solid na panel door nara na for installation pa lang. So, yan po ang ginamit dito sa project namin, mga solid wood. So, ito po yung kabuuan ng area sa taas. So, dito man po sa part na to, no, yung ating balcony. Dito, kung inyo pong makikita, so gumamit din po kami ng premium na aluminum and glass. So, ito tempered, tapos ito yung makapal na klase ng aluminum. The same time, meron po siyang screen. So, ito, yan. Yan o. So, ito, makapal na klase ng screen yung ginamit natin dito, no, para just in case na gusto ni owner na magkaroon pa rin ng natural ventilation. So, ito, ibubuksan niya po yung glass sa labas, pero isasarado niya po tong screen para po yung mga dumi at saka yung mga alikabok ay hindi papasok basta-basta sa loob. So, ito po ang isa sa mga halimbawa po nung solid door na aming ginamit, no, mga panel door. Malalaki po ito. Siguro mga ang lapad po nito ay mga nasa 120, no? Medyo nilakihan po natin yung mga pinto dito kasi yan po yung gusto ni owner, no? Yung mga room nila ay malalaki ang pinto para just in case na may ipapasok sila na malalaking gamit, no, ay madali yung access nila. At the same time, kung may dadaan sa pinto, pwede silang magdaan ng sabay dyan, no? Sa lubungan po pwede kasi medyo malawak yung ating mga pinto. So, ito po ang isa sa mga room, connected po siya dun sa balcony. So dito may balcony din po dito. So bali dyan, magkakaroon pa yan dyan ng garden sa part na yan, no, landscape. So yan po ang magiging view. Tapos ito, dito sa part na to, ito dapat din po ito ay naka-waterproofing, no? Lagi nyo pong tatandaan pag kayo po ay gagawa ng mga area na expose sa ulan, no? Dapat lagi po yan naka-waterproofing. Kagaya po nung part na yan doon, kung inyong makikita, kabilang side ng balcony, naka-waterproofing din po yan, no? Kaya kung makikita nyo hanggang ngayon yung tubig, meron pa rin kasi sign po yan na walang leak, no? Kasi kung yan po ay may leak, tutulo na po yan sa baba sa tagal na naka-stack niyan dyan. Pero wala po siyang leak. So yan po ang iiwasan po ninyo. Dapat lagi po yung naka-waterproofing. Dapat hindi lang po basta waterproofing, no? Kundi na i-waterproofing ng maayos at saka yung tamang materials po dapat ang inyong ginagamit. So eto, no? Kasalukuyan pa po tayo may mga finishing touches dito sa labas. Kaya meron pa po tayong mga scaffolds dito, no? Pero pag ito natanggal na, pag nalinis na yung lahat na yan, so magiging malawak yung area nyo na to. Magiging maganda yung view dito sa area. Kasi itong area na to, kung inyong mapapansin, corner lot po siya. So bali ang view po ninyo ay may tatlong sides. Isa sa likod, tapos isa dyan sa harap, tapos isa dito sa gilid. So ngayon, nandito na po tayo sa bubong, no? Kasama po sa i-check natin yung ating mga solar panel. Kasi dito po sa project natin na to, no, gusto ni owner na meron siyang solar panel para daw maka bawas ng kanilang electrical bill. So maganda rin naman po itong investment na to ni owner, no? Pero gaya nga ng sinabi ko, no, i-check natin kasi kagaya niyan, may mga debris. Ayan, kung inyong makikita, oh, may stick ng parang kwitis yata yan na tumama dun sa solar panel natin. So i-check natin ngayon yan kasi baka mamaya nagkaroon ng diferensya yan. So eto, nandito na tayo sa taas, no? And sa totoo lang po, no, first time din naman natin tong in-inspection tong bubong, no? Kasi busy rin tayo sa project nung nakaraan. Pero ngayon, nandito na din lang naman tayo, inspection din na natin lahat-lahat, no? Pati yung mga yero. So eto, kung inyong makikita, oh, kagaya nito, kung ito po hindi to na inspection, hindi nyo malalaman na may naiwan pa na gawain dito. So eto, yan oh, hindi nila naikabit ng maayos, tanggal, ayan oh. So ayan po, dun sa nagkabit po niyan, no? Kakausapin natin mamaya si foreman kung sino ba ang ano niyan, natanggal ba yan o kusang tinanggal. Pero yan, dapat pong maibalik yan. Kasi pagka nagkaroon ng malakas na ulan, so malaki ang chance papasok ang tubig niyan sa loob. So ito, yan o. Pero sa tingin ko po, naikabit naman ito. Kaya lang sa di malamang dahilan, ayun, di natin alam kung ba't tinanggal. So i-inform natin mamaya si foreman para maibalik agad yan.
Ito po yung sinasabi ko kanina, oh. Yung may debris. Yan. So ngayon, tapos na po tayong mag-conduct ng ating inspection dito sa site natin. Tapos kung ano po ngayon yung magiging assessment natin. So gagawa natin yan ng report. Sasabihin po natin yan kay Engineer Alan ng Juanico Builders, no? Para malaman niya rin kung ano yung kalagayan ng area dito sa taas. Pero sa ngayon, no, maganda rin naman po yung sitwasyon dito sa taas, maliban lang po doon sa yung yero na nakaangat. So ipapabalik po natin yon, no, para kung sakasakaling umulan ay hindi na po tayo magkaroon ng problema pa. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsama sa aming video. Dalangin po namin na ang video ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na sa ating mga kapatid na kasalukuyang nagpapagawa ng kanilang mga construction project. Muli, ito po si Judd Rios kasama ng Juanico Builders, bumabati sa iyo, bumabati po sa inyo ng isang mapagpalang bagong taon. Thank you and God bless.